Good day mga ka-troopers.
Welcome to our channel.
Ang 10 piso, 150th anniversary, Andres Bonifacio. Ang posisyon to ay by metallic nickel brass, center in copper nickel ring, weight na 8.7 grams, diameter na 26.5 mm, thickness na 2.2 mm. At ang obverse at reverse, iyan pong makikita nyo yan. <clears throat> Tatlong piraso po ang kailangan namin at ang ito ay brilliant and circulated. Bayaran sa halagang 850 bawat piraso. Narito po ang dapat gawin kung nais nyo magbenta sa amin.
Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RRcoinTroopers/coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na i-like ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin.
RR017552. Call every Monday at 1 to 3 p.m.
Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!